Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito na po tayo sa ating taniman uli. Bali, kanina pa po tayo din eh mga FarmVin. At tayo po ay nagkalaykay po ng puno ng mais kanina. Ang camera woman natin si Mami, Me.
Hello po.
At si Mami po ay sumunod din eh. At namumuti po ng ating sili. Yun naman pong pula natin sili ay medyo may dahon na po ng konti. Ay di saka na po natin ito bubunutin. Medyo abot na po yun. Pag lumalaki po yun, bago itanim, ito naman may palipas na. Pero ang dami pong bunga oh. Para po mga FarmVin na nakuha ni Mami. Yan. Pinagsilida na rin damit niyo ito. Yan. Ito po. Ay dito pala ang po. Ilang ano pala ang plat. Mamay mangunguha pa po din eh. Bali ano po. Ating sinisilab po yung ano, yung puno po ng mais gawa ng marami po yung amag. May nag-comment po ay FarmVin, bakit di mo gawing kumpos yung mga damo mo? Ayun nga po, may problema yung ating ano, puno po ng mais, nagkaamag po. Kaya sabi po ng D A, si Mami po ay nagtanong doon na silaban din po yun yung puno para hindi na po siya kumalat. Kaya ganun po ating ginawa. At ngayon po ay ating gagaskatirin po yung tubigan po. Ayan po, tinanggal na po yung ano, mga katawan. Bali ngayong umaga ay tayo po ay maglilinis po nating bagong project po natin ito. Ito nga po yung nasabi ko na sa inyo na ating tataniman po ng pechay po at mustasa. At nung isang araw po ay naglusong si Mami sa bayan, magkano nga ang kilo?
one fifty.
one fifty po ang kilo ng ano po, mustasa at saka pechay. Ayan, ang mahal po. Kaya testing po tayo, sabog tanim po tayo dito. Kumbaga po itig kalahati. At tayo nga po pala kasali sa ano, sa ano ba yun, mi? Sa bayan po, yung magug sa magugulay po. Ano nga ba yung tawag nito ganun?
Contest yun.
Yun po ay contest ng magugulay ng bayan po ng Tagkawayan sa D A po.
Samahan, samahan na magugulay.
Ay ilan nga bang kasali sa buong Tagkawayan?
Isa sa isang barangay.
Isa po sa isang barangay, tayo po ang representative at nagtanong po tayo sa ating mga kabarangay ay wala pong willing na sumali. Di sabi namin, di tayo po. Tamang-tama naman po itong ating mga tanim. Ay, ito na po ang ating ipipresent sa bayan po sa ating ano D A po. Yan. Ating gagaskatirin ko lang ari para po mas malinis pag spiral po. Sana po mami atin i-spiralin. Wala po tayong kababay. Hindi po pumunta yung dalawang ating kaparehan. May ginawa po. Kaya tayo maglilinis laang.
Ang gamit natin po ay yung ano na, hindi talim, yung tansi po. Para pino. Malinis na po mga FarmVin itong ating project po. Yan, isang timbo na po yun. Isinulong ko na po doon lahat yung damo nito. Pinisan ko po doon. At ngayon naman po ay maharvest po tayo ng binhi ng mais po. Naalala nyo po yung ating mga tira doon sa dulo. Ay ating bibisitahin po kapag ka may mga tuyo na po, ating kukunin na. Ating ibibilid na po. Baka po tayo makapagtanim sa mga bebay tabi po ng pilapil po sa gayan. Yung baskainin po ba? Tara mi. Ito po sa isang araw natin yung spiralin. Malambot pa naman. Sana po mamaya ay wala nga po tayong kabady. Ang bigat po yun. Hindi po nagsipasok.
Ano pa, tabasin.
Tara. Ha?
Tabasin pa.
Ayun pa, sila dun pa oh.
Ari po ay repairing pa rin eh. Pero tinabasan ko po kahapon eh. Ayos na ito. Putol lang mga damo. Ari pangalawang luwang po natin. Okay na po. Tapos na ito. Ito. Babalutan na lang natin ito. Ah.
Kailangan ay pag umulan magbabalot.
Tapos, pangatlo po ay may simula na rin po.
Hindi pwedeng balutan ng hindi ba sa ano.
Ito ating pangatlong luwang, meron na ulit simula.
Ang ganda.
Ito po yung ating tabasin pa rin. Ah. Tayo tayo po. Pero ito, natapos na rin po natin kahapon. Tabasin lahat. Ang puno. Ayos na yan. Maganda na. Oh. Yan po ay gayak na rin po sa ano. Tag-ulan po. Dito na po tayo mga kaparmbin.
Oh, ayan baga oh.
Ha?
Lampasan mo.
Asan ba? Ayan ba? Kuha na.
Oh, pwede pa. Aba.
Batogin.
Oh, dalawa pati.
Yan.
Ay, wala pa naman yung isa.
Ara po yung ating mga binhi mga kaparmbin. Dito na tayo.
Tingnan mo daw to.
Ah.
Buksan mo daw.
Ano ba yan?
May kaputo lang ata ang laman ng isa.
Yan, nakuha po ni mama. Ay, wala ito. Hmm.
Ayun. Ito daw.
Yan.
Ay, maganda. Oh.
Pwede sa binhi na ito.
Hmm. Babatog pa. Wala naman na dito. Nasaan na?
Ari po mga kaparmbin, oh. Maganda po.
Nasaan na?
Yan. Ah, dami oh.
Ay, oo. Tuyo na.
Ari po mga kaparmbin ang ating ano. Ating bubuksan na ito. O doon na para ano malaylong.
Hmm. Mainit pa.
Mag-try po tayo. Ha?
Ay, doon at mainit.
Yan po mga kaparmbin, oh. Ganyan kagandang ating binhi po ngayon. Dito po yung magandang variety ay. Lagkitan po. Ah, ah. Ah, ang ganda na.
Ayun pa daw, meron pa din.
Yan. Ito po yung ganito po yung ano. Yan oh. Yeah, dami. Kintab na po. Yan ang pang ano po, binhi. Tama-tama po, mainit ang ating panahon. Ating harvestin na po para maibilad mamaya. Ari.
Yan, may maliit na isa.
Hmm. Ah, ah, ganda po. Oh. Ay, ito oh, maganda na. Oh, eh, yeah. Ilang oras na ito, ilang araw na itong bilad. Oh. Pwede na pong pananim ito. Laki po, oh, yan oh. Ah, tigas. Hmm. Doon na po tayo magbukas.
Pero daddy, may isa pang maliit.
Ah, maliit. Ito.
Ah, may laman yan.
Dito yung malaki po. Dito na tayo. Ari po. Hmm. Ari otol.
Kay Utol Anthony po, are oh. Utol, kung gusto mo uli, are oh. Meron pa din eh. Pagbalik ni Utol po, are oh. Yan po, ito malapit na oh.
Himayin na natin at lalagay na sa Wilkins.
Yan. Puti na o ano pa.
Ano?
Malambot pa. Are po, ah, dami.
Ito oh, tatay.
Oh.
Tatay. May laman.
Hmm. Ah. Hmm. Nangalas na oh. Tumungo na oh.
Ano pa sa taas oh.
Hmm, iyo.
Ay, isa.
Hmm.
Sa taas.
Asan ba?
Are. Wala ba yan?
Ito.
Hmm?
Wala. Ah, dami po oh.
Oh, may pahabol oh. May laman oh.
Maganda oh.
May laman kaya ito?
Tama-tama po ang ating harvest. Mainit. Ah, ah.
Ay, meron.
Meron.
Hmm, may laman.
Oh, salamat po mga FarmVin oh.
Ay, ay, sarap ng hangin.
Hmm. Yeah.
Hmm, hangin ng probinsya.
Hmm.
Fresh.
Ah, ganda oh. Laki. May oh.
Pwede pa ba yan? Pwede na yun.
Ito.
Hmm.
Oo. Lalahatin na natin.
Ay, sariwa yan.
Hindi. Hmm? Sa tigas.
Dapat ko muna binalatan.
Hmm. Lahat na yan. Nating ibibilad na sa araw.
Hmm.
Mas madali yung matuyo.
Hmm. Ang ganda ng buo.
Oo. Ito ang huling harvest ng ating mais po. Binhi. Hindi na po ito ano, pinakailaman ng mga ano. Hmm. Pare po. <laughs> Ganda po. Ah, ah, mew. Sulit po. Hmm.
Hmm.
Ah, ah. Pag may isang ganara naman po, pagkakadami naman ay. Ito po. Baka ito may tatlong daan po, isang ganito.
Puno, ay, bu butil.
Butil, oo. Meron.
Naiwan mo pa nga isa eh. Ayun oh.
Asan ba? Ari, ano, oh, nasibol na.
Ay.
Hmm.
Ay, ay, ay.
Pag ito yung nag-ulan po,
Kaya nga dapat kunin na.
at hindi natin nakuha, ay naku, sisibol po ito sa, ano, sa dito. Katawan po.
Are, daddy.
Ano ba?
Oh, ito oh, dalawa.
Nakakatuwa. Ano. Aba, pagkakadami din. Ari, may tikim. Oh. Isa.
Mm. Isang araw ko pa nakita yun.
Asan ba? Saan mo? Ito.
Dalawa. Ito pa isa. Maliit. Hmm.
Aba, kala ko kakunti, ari.
Are pa. Sayang, baka may maligtaan. Ayun pa, ang dami pala dun. Ang lalaki.
Hmm.
Wala po, wala po namang makialam mga FarmVin. Wala po po.
Ayun oh, ayun oh, sa kabila pa.
Hmm. May kisahon kami. Ito po yung taniman pa rin natin ng ano ito, talong po.
Kaya nga huwag mo muna itumba.
Kaya hindi po natin muna itutumba para hindi masyadong damuhin.
Nahulog yung isa.
Bali, ito na lang po natin natanggalin mga puno.
Ayan. Ay. Yung isa bang yan nalaglag? Wala yun?
Ay, wala. Ah, pagkakadami na rin. Oh. Oh.
Ang taas oh, meron pa.
Hmm.
Are tate, isa, isang puno.
Alin ba?
Yun oh. Ayun.
Are.
Oo.
Ay, wala. Bungal.
Halik na yun. Are pala oh. Ang dami pa din eh oh.
Saan?
Are, isang linya.
Saan ba?
Are.
Ayan.
Ba. Dami.
Pagkakadami. Sabi magtatanim, gawa ng pag po ito hindi naitanim ay lilipas yaan.
Baka ma... Dapat ay mayroong
Dapat po laging meron yaan. Gawa ng kami pinagtisting dati. Nagbinhi po kami ng nagbinhi po kami ng madami, hindi na itanim. Hindi na po sumibol. Inamag po.
batog.
Tapos kung kayo po mag-i-stock nito, maglalagay po kayo sa one point five na may ano, paamoy na gas, pero kaunti lang po, kaunting-kaunti.
Ah, binukbok. May isa pa dun, daddy. Oh, ayun, ang laki.
Para po hindi bukbukin. Pero isure nyo na maganda ang pagkatuyo po yung binhi para hindi siya bukbukin. Tapos mga two weeks po at mainit uli ang panahon, sa kanya po uli bilad-bilad po. Ganun po, para hindi siya masira. Tatanim po uli natin ito, babalintong natin. Buwan ng by December, may binhi uli tayo. Yun ang magandang tanim ay December. Kaya lang, magtutubigan na tayo. <laughs> Magtatanim ano? Panabi ano may.
Hmm. Pilapil.
Kung saan po may bakante, doon tayo matanim.
Tirahin mo sa pilapil.
Pilapil daw po. Agara oh. Hmm. Yan. Ganyan po kaganda ang ating binhi. Wala na.
Ayun, ano ka?
Saan ba?
Meron pa.
Alin ba?
Ayan, oh, iniwanan mo.
Ito ba?
Hindi, ayun, oh, sa likod mo, sa may ulo mo.
Ito.
Yan.
Yan.
Ayun pa nga, oh, isa pa.
Aray.
Hmm.
Yan, thank you Lord po. Gawa ng may binhi po tayo.
Are, ayun.
Hindi po napakalma ng ating binhi.
Hindi, yung isa. Maliit. Maliit. Wala ba yun?
Meron.
Yan. May ito, pakita mo nga. Ari po mga kaparmbin. Oh.
Are pa, papa, oh.
Hmm. Pakita mo. Ayan po. Oh.
Kalahating sako.
Ari, magulang na. Hmm.
Ay, ganda.
Hmm. Naibilad natin sa bubong. Para ano? Initan. Agara. Oh. Lahat.
May, ayun, oh, may isa dun, oh, berde pa, oh.
Ano?
Ah, kita mo?
Oh, mat na sibol na. Yan oh.
Mm.
Nalalamigan po dito mga kaparmbin. Sa maisan kaya nasibol na oh. Ulan init. Minsan naambon po din ay. Kahapon, yun. Matindi sa araw po, ganito. Sa hapon naman at sa gabi nalalamigan. Ah, may tao ata.
Ay, ito. Pa. May nakuha pa ako.
Ha?
May nakuha pa ako.
Meron. Ating ibibilad, tara. Ah, ganda po oh. Ganda mga kaparmbin oh. Babalatan na po natin lahat. Para po ipataba natin pag nabulok yan. Balat po ng mais.
Na ganun pa rin.
Alin, natira ba?
Hmm.
Sobrang init siguro. Oh, ganda po oh. Lahat po ay magaganda nung natirang ako. Ah, ba't nabaak? Ah.
Nagbusa na agad.
Nagbusa po oh. Yan oh. May, oh. Pakita mo. Nagbusa po.
Hindi mo pa nilalaga, naputok na.
Masarap itong popcorn po.
Hmm. Hindi mo na nabusa ang popcorn.
Ah, hindi ba?
Katulad ng popcorn talaga.
Ah, bukod ba mais yun?
Mm.
Sadya palang may igay yung mais, popcorn, ang ano.
Mm.
Wala dito ano.
Mm.
Meron din.
Meron na, itanim din yun.
Baka rin may dalawang kilo ano. Pag nahimay ano.
Hindi, hindi lang.
Hindi lang.
One fourth lang naman ang busil pagka yung hinimay.
Hmm.
One fourth lang ang busil.
Ah, gara mo. Ah. Hmm.
Oh, sayang, nalaglag. Simot.
Nasaan ba?
Yung mga butil, ayun.
Wala na.
Hmm, pwede yun.
Yung isa na.
Ayun pa isa. Ito. Hmm, ito pwede na, oh. Butil po ng mais.
Ayos na po mga kaparmbin. Nakatapos na po tayo. Are po. Ating ibibilad po sa bahay na.
Dami, eh.
Doon sa may bubong. Abot pa ito. Mainit na. Ang panahon. Dami po oh. Binhi. Hmm.
Nagpapatira si Utoy ah.
Sino?
Anton.
Are, utol. Oh. Pagkakadami na rin. May ibang ano po, variety na hindi pwedeng ibaliktad. Yung ibang mga hybrid po. Ito, lagkitan pwede ito. Kahit ilang ulit po. Basta maganda po ang lupa.
Pwede.
Okay.
Pwede talaga yung ibaligtad dati.
Gawa
Tingnan. Tingnan mo. One, two, mm, three, four, five.
Balik-baliktad po. Kahit ilang piraso. Ah.
Mm. Kahit.
Hindi ibig sabihin pagbaliktad ng ano po, ng pagtanim. Yung ibang hybrid po hindi pwede. Minsan po ay salupsupan, yung minsan ay may nabunga, minsan ay wala. Katulad po sa palay, hindi po sabay-sabay ang uhay. Ganito rin po sa hybrid ng ano, mais po ito. Kaya tayo po ay nagtira po. Huwag lang po tayong ano, huwag po tayong umasa lagi sa mga bigay. Dapat po tayo ay nagsisikap na magtira din po ng binhing ganito. Pero mas maganda po kung may ano po, kung may supply tayo para pantanim po uli. Pero sa ngayon, tayo po ay nagtira po. Yan, ito may. May.
Ang dami. Mm. Himay naman pag isang araw.
Hmm, tara. Uwi naman po. Maligo. Ha? Maligo.
Ah. Ha?
Nabutas.
Oo. Sabog na naman baga. Nabakli baga oh.
Ah, napaka ng kabayo.
Oo. Hindi, parang natalapid.
Hindi na po natin naibilid yung mais. Biglang umulan po ang panahon. Kaya lakas po. Oh. Ay, todo po. Lakas.